HEALYN Canxi Gold.
HEALYN Canxi Gold.
HEALYN Canxi Gold.
HEALYN Canxi Gold Milk na galing U S.
Naramdaman ko yung sakit ng mga balakang ko, yung mga balikat ko. Kaya yun medyo minsan nakakaano na rin kumilos sa bahay.
Sa akin pong katawan, nararamdaman, nakakaramdaman na po ako ng pananakit ng uh, likuran, ng balakang. Uh, nang, ang epekto po sa akin ay hindi po ako nakakapagtrabaho.
Ako ay mayroong arthritis at ang aking mga balakang at mga tuhod ay sobrang sakit. Lalo na tuwing umaga, kapag gumigising ang aking mga kasukasuan ay madalas na nagiging matigas at masakit.
So dahil sa medyo kulang talaga ang aking resistensya, talagang nakakaramdam ako ng pagod, sakit sa balakang, kadalasan yung mga kasukasuan ko dahil nga
Uh, sa totoo lang, di po ako nagtitake. <clears throat> Uh, bali, nag-ano lang ako ng mga ointment, yun para ma-relieve lang yung ano. Pero hindi naman talaga siya nawawala.
Nakakainom din po ako ng mga pain reliever, kaya lang po hindi rin po ganun ka, ka katagal na pagaling, bumabalik din po siya agad, mga, siguro mga dalawang araw, ganun din, bumabalik pa rin po rin, pananakit po niya.
Sinubukan ko na ang iba't ibang klase ng gamot, ngunit walang pangmatagalang epekto.
Sa totoo lang, sumubok talaga ako para lang maibsan sana yung uh, mga nararamdaman kong sakit sa kasukasuan dahil nga sa araw-araw ako nasa kalsada, pero parang walang epekto para sa akin.
Uh, naano ko lang yung HEALYN Canxi Gold, nag-i-scroll po ako dun sa F B, so nakita ko po siya. Ngayon, nag-try po ako na susubukan ko kako to nung gatas na to.
Nalaman ko to sa kapwa ko, ah, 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 subshipper na ah, sinabi sa akin na inumin ko rin to ang HEALYN Canxi Gold at napakagaling daw na gatas.
Pinakilala ako ng doktor sa HEALYN Canxi Gold na gatas para sa buto-buto.
Ah, nalaman ko itong HEALYN Canxi Gold Milk dahil sa aking kaibigan.
Na nakakatulong din po siya sa uh, pag, yung pag ano, na yung effect kasi sa akin maganda eh. Na nakita ko sa ano na one week at nababawasan unti-unti yung pananakit ng balakang ko at ng mga kasukasuan ko.
Try ko, nasubukan ko naman, napakagaling talaga at napakabisa po talaga at nakapagbago sa aking katawan na wala na po ako nararamdaman.
Sa dalawang buwan na pag-inom, nakaramdam ako ng pagbabago sa aking kalusugan at mas maayos ang aking mga kasukasuan. Sa pagtuloy na pag-inom ng HEALYN Canxi Gold, sa loob ng anim na buwan, napansin ko ang malinaw na pagbawas ng sakit.
Ah, siguro wala pa pong mga isang linggo na hindi, hindi ko na po nararamdaman yung pananakit ng mga kasukasuan ko dahil sa pag-inom po ng HEALYN Canxi Gold.
Nung sinubukan ko, saka nung talagang nagtimpla talaga ako, ininom ko talaga siya.
Kung dati na medyo mahina ako, nakakaramdam ako ng sakit sa kasukasuan, ngayon wala na eh.
Tapos, ah, maganda na yung pag ano ko ng yung pagdumi ko, yung sa pagtulog ko, at parang naano rin yung pa, nabawasan din yung pagod ng katawan ko.
Hindi na gaanong masakit ang aking likod at mga tuhod tuwing gumigising at nagsimula na akong makagawa ng simpleng mga bagay na hindi na kailangan ng tulong ng iba.
Kung dati nakikita nyo akong mahina na laging nagrereklamo dahil masakit ang kasukasuan, ngayon, napapatunayan ko na talaga. Parang masasabi natin na isang malaking milagro talaga. Ang maipapayo ko talaga sa aking mga kaibigan, kakilala,
Kaya isa rin po to na i-recommend ko po to sa mga friends ko po, sa mga kakilala ko po.